You know, the power to discriminate, the power to decide, the power to formulate policies are really in the hands of the people. So, my third suggestion is, how do you transfer the power of policy making, policy implementation from the hands of the few to, to the people?
Nga dito nakita ko, tumutulong po kayo sa mga injustices na ginawa po ng ating mga kapulisan. Ako rin po ay dati pulis. Nag-retire po ako noong two thousand one. Uh, Sergeant Major po ako ng P N P South dati. Ako po ay lehitimong nakatira doon sa Barangay Kupang. Pinanganak po ako sa Antipolo, nineteen fifty-eight. At doon po ako nanirahan sa Barangay Kupang, Antipolo City. Meron po kami church doon. At meron din po kami mga membro na nakatira doon at mga uh, beneficiaries ng uh, D N R, farmers beneficiaries po. At dahil po dito sa dispute ng land, mga lupa, pilit po inagaw, inaagaw yung lupa at ibinibenta po sa mga foreigners. Tulad po noong nineteen ninety-seven, uh, dineploy po ang security agency dahil yung pag-aari ng lupa na yun ni Don Mariano uh, Sumulong ay bininta po nila sa Taiwanese. At doon po sa area na yon, kami po ay nagtatanim at nagkuha uh, po kami ng uh, N G P ng D N R, National Greening Project of D N R.
Nabaril po siya ng SWAT. Tinamaan po siya rito. Siya.
Aktibidad nila sa sambayanang Pilipino. Anong ginagawa nila? Anong ginagawa nila? Ha? Eh ito, dapat pinasok na ito sa community um, mortgage program eh. Ba't hindi nila gawin? Dahil sa daputang kwarta. Ah, bihira, oh. Ha?
Lang nasa law because I've seen the abuse sa I R R. Eh. It's, they, they, these are un, unelected people, you know, feeling like they are the, the advocate because of the Philippine experience. It may be, that may be applicable sa ibang bansa, but in the Philippine experience, as of the moment, hindi ko naman din pinutuldukan, as of the moment, if there are some important details, put them in the law. Kasi these unelected drafters of the I R R, they feel like they are uh, the third chamber, they amend the law. <laughs>
Uh, I agree, uh, Mister Chairman, I agree. Uh, Mister Chairman, I, I even delivered a privileged speech during the last Congress unauthorized I R Rs, I R Rs.
Ah, yun. Oh.
So the finer details of legal crafting, uh, including, uh, the general principles, leave that to the legislators. Uh, leave that to the legislative intent. And the I R Rs should just should just jibe in for, for the details that are lacking. And it, it has to be, again, subject to a legislative oversight. So these are details. Tama, Senator Pimentel.
Magsasakang na biktima sa Mendiola Massacre para lang po magkaroon ng Comprehensive Agrarian Reform Law. Kami po yung mga apo-apo namin. Pero sayang po yung mga pagbubuwis ng buhay kung talagang hindi aabot sa medyo aayusin po natin ang mga mekanismo, ang mga sistema para totoong ang sinasaad ng ating konstitusyon na proteksyonan ng ating mamamayan at ang ating mga nakatayong institusyon, ang P N P, D N D, D I L G, Commission on Human Rights, ay talagang pwede po namin takbuhan. Ako po ay twenty-four oras na halos hindi na nakakatulog dahil ako po ay nagsampa ng kaso sa mga pulis, sa aming punong barangay, sa aming provincial director ng P N P. Ako naman ang gusto nilang ipapatay bago pa lumabas ang desisyon sa kanilang kaso. Ang mga anak ko po may sakit, nakadanas po sila ng trauma nung nilusob kami ng halos combine na isang daang pulis at sundalo. Hanggang ngayon, hindi man lang nabibigyan pa ng psychotherapy ang aking mga anak. Ang aming kabuhayan halos nawala. Sinisikap ko pong buhayin sa sarili ko na lang pamamaraan ng aking pitong anak. Ngunit hindi ko po alam kung hanggang kailan ako tatangan sa ating batas. Kasi ang sabi po ng Commission on Human Rights sa Region four, baka daw po Disyembre pa nila mailabas ang resolusyon sa aking kaso. Ang aming pong kapitan ay kinasuhan ko na sa diretso sa korte. Kinasuhan ko po siya ng anti-graft dahil ang aking konting kabuhayan para sa aking mga anak. Kinikikilan pa po niya ako ng kinikikilan. Naglabas na po ng resolution ang Provincial Prosecutor's Office. Pero hanggang ngayon po, hindi pa ina-aksyonan ng Ombudsman. Baka po maaari na ang ating komisyon ay maglikha ng isang mekanismo para naman sa aming mga magsasaka na hindi lang kinakailangan civil political ang maging basihan. Kami po yung mga inagawan ng lupa at halos inaagawan din ng pagmumula ng kabuhayan para buhayan na namin. At nang hindi kami nataas sa ating pamahalaan, kaya naman po namin buhayin eh.
Kaya po namin, kami ang nagtatanim, libong
Hindi ganyan. Ganun. Okay. <clears throat> Doon sa piskal, sa piskal, di ba pagka may asunto sa inyo, matatawag kayo ng piskal para mag-explica. Nangyari ho ba yun?
Hindi po.
Hindi.
Hindi po nangyari yung pagpapatawag ng sa lupa ko.
Sa piskal, wala. Sa barangay captain, barangay, barangay chairman ninyo doon, pinatawag ba kayo sa lupong tagapamayapa?
Barangay Kapitan.
Barangay kapitan?
Wala po.
Wala din. Sa inyong tribal chieftain, pinatawag ba kayo doon?
Wala po.
Wala talaga. So, diretso na sa korte.
Wala po.
Ah, ganun. Now, yung mga kinakaingin nyo doon, gagano kalalaking kahoy ang nasusunog pag nagkaingin kayo doon?
Maliliit lang po.
Maliliit. Eh, Mister Mula, sinlaki ba ng braso mo? Ganyan lang kalalaki.
Po, kasi ang ganun po, sa mga ganito po.
Sa mga binti mo.
Po, sa alam po,
Eh, anong, anong mga variety o anong klase ng mga puno yon?
wala po, hindi ko na sabi mga ginagdo, mga bukat,
Hinagdong. Ikat.
mga hagunoy, na yan.
Ano yon? Mga kwan lang.
Wala lang po mga tayo.
Ah, ordinaryo lang.
Maring kami mo.
Kumbaga, eh, ligaw na puno.
Walang
Ah, okay.
Ng Armed Forces, lahat ng bulok na sistema ng Armed Forces, lahat ng bulok na sistema ng Armed Forces.
Um, dito po sa aming pagpasok sa plea bargaining agreement. Ito po ay sa kaalaman ng lahat at sa publiko na wala pong yarian, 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 yarian.
I would like to ask him the question. Major Abusa, where have you been all my life?
two hundred four pa lang nag, nag-privilege speech na ako. The A F P, not protectors but creditors of the people, or, or I detailed the amount received by all the generals. Pursuant to jurisprudence, I do not care what your motivations are. As long as you are credible, as long as your credibility is not attacked or destroyed. According to the jurisprudence or the decisions of the to send to jail all these generals, sufficient to send to jail all these generals, sufficient to send to jail all these generals.
Kung sa pananaw
For a press conference, wala ho kaming pera panlaban sa media, panlaban ho sa mga statement. At mahirap pong maramdaman na pinipilit mong itaas ang antas ng pag-review at pag-audit. Subalit naaakusahan ka na naninira ng institusyon at nagpapasama ng maaari po lamang. Huwag na po ako ang resource person when you discuss about C O A and how its auditors accepted bribe money or how the auditors failed to perform their duty. They stand by the auditors. I am telling them, I was your auditor and I am an auditor until now.
Diyan eh.
Ay, anong pangalan ng father ninyo dati?
Uh, alias Tapi na lang po, mas kilala siya sa alias Tapi. Esteban Salcedo Senior Senior, opo.
Esteban Salcedo Senior. Siya ang chieftain dyan ng inyong tribo.
Oo, unang-una, opo.
Anong tribo niyo dyan, mga tao ko?
Yan nga po, uh, laki kami talaga rito, Sambalinyo.
Sandali.
Bali, Salcedo kami.
Salcedo, tribo ng Salcedo.
Native kami dyan, opo.
Okay. So talaga may usapan kayo ng mga kano na gagamitin namin ito pag nag-training kami, eh ito naman ang iwanan namin sa inyo bilang pakinabang.
Oo. Hindi namin kayo paalisin. Ang gusto ng gobyerno paalisin kami.
Oh.
Pero yung mga Amerikano ayaw kaming paalisin. Dahil amin nga daw po yan.
Oh.
Ginagalang nila yung amin.
Kinikilala ng Amerikano.
Opo. Lalo na po yung father ko.
Oh, okay, okay.
Lalo na po yung father ko.
Okay, ano yung uh, may dudugtong mo doon na pastor, uh, pastor?
Kaya nga hindi kami umalis dyan hanggang sa namatay yung tatay ko dyan.
Hmm.
Tatay ko dyan na namatay, nasabugan nga ng ano eh, bala, ang bala ng Amerikano yung tatay ko, nagkadurog-durog, hindi nga kami pinakialaman ng gobyerno, hindi nga kami binayaran sa pagkakamatay ng tatay ko eh.
Ini.
Bala ng Amerikano?
Oo.
Pa, paano na, ano yung aksidente o talagang binaril siya or what?
Hindi, aksidente, siyempre.
Uh, sino ang gusto magpaalis sa inyo?
Yung Hanjin, pinirsa kaming pinaalis ng, ng mga S B M A at saka ng mga politiko.
Hmm. Anong taon yon?
Yung Ah, two thousand six po.
two thousand six, panahon ni Gloria.
Pero two thousand five pa lang, inumpisahan na nila kami tirahin yung lupa namin.
Sana nila. two thousand five, panahon ni Gloria Macapagal Arroyo.
Tapos po,
May mga sundalo na yun ang ginagamit nila para paalisin kayo.
sundalo ng gobyerno na at saka sundalo ng, ng S B M A.
Mga papeles na maaari. Sinasabi niyo may problema yun. Kung ikaw yung binigyan mo yun at you are fire in good faith, hindi mas siguro. Eh, meron ganun yun eh. Na when you say fire in good faith, ikaw kinukuha ng pera sa you are fire in good faith. Meron gano'n. Wala na yung istorya na yun. Eh, may ganun sa court eh, di ba? Kung hindi, kung siya fire in good faith, hindi niya kasalanan yung nangyari. He, he is a fire.
Fire in.